What's up mga kasari, uh, magandang umaga sa ating lahat and welcome back dito sa aking channel Jennybet Mix T V, ang tindirong vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So kumusta kayong lahat mga kasari, and I hope na sa mabuti tayong kalagayan. And maraming blessings na darating sa araw na ito and good vibes lang palagi. So for today's video mga kasari, samahan nyo ako sa aking pag-iikot dito sa Colonade Supermarket Mandaue. So ako ay namimili mga kasari ng mga iilan ng mga items, ng mga fast moving items na wala na doon sa aming tindahan. So kaya samahan nyo ako mga kasari and uh, ibabahagi ko sa inyo yung mga items na kailangan na ma- hindi mawalan dito sa aming uh, sa ating mga sari-sari store mga kasari. So ayan mga kasari, nandito na tayo sa aming bahay. And tinitingnan ko lang mga kasari kung okay ba yung look ko dito kanina sa kung ako, yung ako ay namimili. So ako ay naka-helmet kaya tinitingnan ko mga kasari. So nakikita ko naman at talaga namang nakikita nyo rin naman na talagang gwapong-gwapo pa. <laughs> So sigurado ako mga kasari, pag nakita to ng aking asawa ang vlog na ito na sinasabi kong gwapong-gwapo pa rin, magre-react na naman yun at makukutungan na naman ako doon mga kasari. <laughs> So joke lang yun mga kasari, ako nagpapag-good vibes lang. So dahil nga tayo ay pagod and talagang naiinitan kanina, sumagang maaga pa ay talagang mainit na ang panahon. So kaya dito mga kasari ay may ginawa akong ice candy mga kasari at ibabahagi ko sa inyo. So for the first time ngayon lang kayo nakakita ng ganyang kalaking ice candy mga kasari, no? So aminin nyo man. So ayan, makikita nyo kung gaano kalaki yung ice candy na aking ginagawa mga kasari. O, di ba? Isang haba ng aking arm. <laughs> So, ganun katindi mga kasari. Dahil nga sa sobrang init. So, ako ay napaisip talaga na gumawa ng ganyang kalaking ice candy. <laughs> So, ayan. So, apat yan. Ay, tatlo yan mga kasari. Ayan, nakikita nyo naman. Nakikita nyo naman talaga. <laughs> So, ayan na nga mga kasari, uh, binuksan ko na yung ating uh, isang box lang naman yan mga kasari, no? So tayo ay tapos na kumain ng ice candy. And ayan, so tayo ay nagbubukas na sa ating napamili mga kasari. So ako ay nakakarating dito ng mga alas otso na, I know, mga alas nuwebe ng umaga mga kasari. So ayan, na yung aking asawa ay nagluluto doon sa aming paninda sa labas. So kaya ako na lang yung nagbubukas sa box. So ito ay nagkakahalaga lamang mga kasari ng Uh, three thousand two hundred mahigit yung ating napamili sa araw na ito mga kasari. So ito yung mga items na wala na doon sa aming maliit na tindahan mga kasari. So ito yung posporo talaga na talagang mabenta mabenta. So walang araw na walang naghahanap ng posporo mga kasari. So ang aming bintahan dyan ay tres pesos. Kaya uh, ako ay napaaga kanina doon mga kasari kasi nga wala na yung mga item na ito sa aming tindahan. So kagaya na lang sa Johnson powder mga kasari, no? Sa Johnson powder and yung Bioshe na sabon na yan. So wala na talaga yan doon dito sa aming maliit na tindahan. So kaya kumuha lang ako ng dalawa lang naman mga kasari, ah, dahil nga meron talaga kaming supplier sa Bioshe na sabon na yan and medyo mura doon. So kaya dalawa lang yung aking kinuha kasi doon talaga ako namimili sa aking supplier mga kasari. And meron nga dito mga kasari na kumuha na din ako ng breadcrumbs. Nakikita nyo dyan at yung ating mga uh, Efficascent na talagang mabintang mabinta mga kasari, no? So dalawang klase yung ating Efficascent, yung extreme at saka yung extra strength mga kasari. So magkaiba yung presyuhan. Yung extreme mga kasari is forty-five yung aming bintahan at yung uh, extra strength is uh, thirty-seven mga kasari. So kumuha na rin ako ng surf powder dahil nga wala na doon sa aming maliit na tindahan mga kasari. And wala na din yung mga wings, yung powder na wings at saka yung Olay na kulay pink mga kasari. And kumuha din ako ng breadcrumbs mga kasari, dalawa lang naman dahil hindi naman ganong uh, fast moving items yung ating breadcrumbs. And meron din akong tatlong Del Monte na tomato paste ah, dahil nga may naghahanap din kasi may nagbibinta uh, dito ng ulam, so may naghahanap siya ng Del Monte tomato paste. Meron ako ditong tomato paste pero hindi Del Monte. May naghahanap din naman ng tomato paste pero iba yung brand na hinahanap mga kasari. So yung Ram, ah, medyo mura yun mga kasari kaysa Del Monte. So parang tested nila, medyo masa, mas masarap siguro yung Del Monte mga kasari. So ayan, at meron tayo ditong mga iilang shampoo. So kailangan talaga ah, napaka-importante ng shampoo mga kasari, no? So every morning ah, merong naghahanap, nagbibilihan ng mga shampoo mga kasari. So kaya kumuha ako ng mga wala na doon sa aming maliit na tindahan and yung mga uh, pakunti-kunti na mga biscuit mga kasari, yung mga calcis, ah, dahil wala na rin yan doon sa aming maliit na tindahan mga kasari. And yung ating uh, cornstarch, so yan ay mabintang mabintang mga kasari. So three pesos yung ating bintahan dyan. At meron tayong mga sinigang dyan na kukunti lang yung aking kinuha kasi hindi naman ganong mabenta mabenta talaga yung mga sinigang na yan. So tiga-apat lang yung aking kinuha. Yan. So ang bintahan namin dyan sa sinigang is ten pesos. So may magic tayo dyan na five pesos yung ating bintahan. So ayan yung napapansin nyo, ayan, maraming powder dyan. Surf powder at saka yung wings mga kasari. Yun naman talaga ang napakasilabol dito sa aming maliit na tindahan. Wings, surf, surf powder at saka yung Ariel mga kasari. Tapos meron akong surf popcorn na talagang napaka fast moving din ng surf popcorn kasi every week may nagbibili ng fifteen pieces sa isang tao lang yung surf popcorn mga kasari. So ayan. So ganun lang naman yung aking mga diskarte mga kasari dito sa aming maliit na tindahan. Ako'y nabubulo. So kung ano yung mga items na wala na, so kailangan ko talagang bumili kahit pa konti-konti lang, kahit papano uh, meron akong naidagdag dito sa aming tindahan. And at least pag may naghahanap, so mayroon akong maibigay mga kasari. So yung ating senyorita mga kasari talagang napakamabenta Uh, best seller talaga sa lahat ng mga canned goods yung senyorita mga kasari. So yun lang yung aking share sa araw na ito. So kailangan na dumiskarte kung ano yung mawala na sa ating maliit na tindahan sa inyong mga sari-sari store ay kailangan mapuna kaagad mga kasari, kasi sayang din naman pag may naghahanap so wala tayong maibigay. So lalong-lalo na yung mga chicheria talaga. So yung chicheria mga kasari ay talagang kunting-kunti lang yan. Ah, at least kahit papaano meron ako maidagdag sa mga natira dito mga chicheria. So ganun naman yung aking mga diskarte mga kasari. Ah, basta meron pang natitirang ibang mga items kahit uh, kunti lang, so nagdadagdag na rin ako ng konti-konti lang mga kasari. Ah, para kahit papaano hindi tayo maubusan ng ah, mga items. So ibabahagi ko na rin dito mga kasari yung ating uh, paninda sa ating uh, street foods. So ayan mga kasari, yung mga, mga ham, tapos may mga longganisa, tempura, fishball, french fries at saka luncheon meat. So nandyan mga kasari, yan ay nagkakahalaga ng one thousand mahigit sa paninda namin sa labas sa araw na ito mga kasari. So yun yung aking napuhunan ngayon, one thousand three hundred mahigit mga kasari sa aming street foods. So wala kaming barbecue sa araw na ito. So minsan uh, ginawa ko kasi mga kasari, nag-alternate ako sa aming pag-ihaw-ihaw mga kasari. So yun lang, maraming salamat ay babahagi ko muna saglit pasilip dito sa labas ng aming maliit na tindahan. So ayan yung ginawa ng aking asawa, nagluluto siya dyan. Ayan. So ayan yung aking asawa. Shout out. <laughs> Maganda nakikita niyo to. So ayun mga kasari, maraming salamat sa lahat ng happy selling. God bless us all.